Hello po, ah, good day. Dahil ah, talagang nalalapit na ang ah, midterm election, at tayong mga mga Pilipino, sana concerned tayo sa mga nangyayari. At the same time, talagang alam natin yung mga totoong ah, bagay-bagay, ano, ah, totoong nangyayari. Kasi kung mag-rely tayo sa social media, even sa mainstream me- media, marami talaga yung mga ah, fake news. Kaya kasi kanya-kanyang trolls ang grupo. Sa totoo lang, hindi lang naman mga grupo ng mga Duterte kung saan daming mga fake news maker, but then kahit saan, ano, even sa administration. Okay, sa palagay ko, man, mayroon din yan. But then, uh, the best way uh, para malaman natin yung totoo, i-fact check natin, ano? Ma- may mga kwan naman, may mga, I think, uh, website na makika, makikita yung mga katotohanan. Okay? Just, just like this one. Uh, ito yung issue na nabasa ko kanina na para bang nagpapa-feel victim na naman ang mga ang mga grupo ng mga Duterte dahil inalisan daw ng uh, uh, security contin- uh, contingent o security group ang ating Vice President. Okay, kaya yon, siyempre ma malaman niya ng mga mamamayan, ay kawawa naman itong si ba, uh, V P Sara, inalisan ng kwan ano uh, ng uh, uh, security forces para sa kanyang uh, personal na protection. Okay. Ngayon, uh, na fact check natin, actually, hindi naman totoo yan. Ah, ito, yung mga dating uh, bodyguard ng Vice President ay deactivated, yung grupo nila ay deactivated. Dahil nga doon sa Quadcom uh, hearings noon, so may mga na-involve sila, no? Dahil uh, yung mga pira na uh, no, withdrawn from the bank, then uh, ayon sa testimony, ay sila, sila ang kumuha. Hindi pa naman na final yon, ano? Kasi nga, uh, eh, siguro, mas malaman talaga natin yung talagang nangyari once uh, magkaroon na ng uh, uh, impeachment uh, trial. So, yan. Uh, going back, dini-activate yung grupo, grupo na yun. Pagkatapos, pinalitan sila ng isang grupo diyan sa Armed Forces o baka hindi, hindi natin sure kung Armed Forces or kapulisan, na ang grupo ay i-secure yung mga V I P natin, ano? Yung mga V I P people. Ma- may mga groups na ang kanilang trabaho ay i-secure yung mga, halimbawa, may mga bisita na uh, from other countries, uh, may mga importante, importanteng tao sa ating government. So, ang trabaho nila ay i-secure sila. Ngayon, ang grupo na yan ngayon ang nag, nagiging security uh, force ng Vice uh, President. Okay, uh, siguro ang isang logic din yan, di para naman kuan ano, mabago yung uh, yung rest na <laughs> uh, in compare doon sa dati. So yun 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 ang na, nakikita kong logic bakit na nagawa yan. So alam na natin pag halimbawa ang mga si mga pulis, mga sundalo ay parang very familiar na sa isa't isa. So ayun, madali nang makiusap, uh, et cetera, et cetera, and so on. So, uh, alam natin yan, ano? Okay. Yan, kaya mali. Ginagawa yan ng mga grupo ni Duterte para feeling victim sila. Kaya yan, uh, ini-expect nila na uh, malaman niya ng mga tao, uy, may masabi ng mga kawawa naman dito, dapat iboto natin, and so on and so forth. Okay? So yan. Kaya going back, hindi totoo yung inalisan ng security uh, forces ang ating Vice President, kundi kwan lang, ano, uh, pinalitan lang. Ngayon, uh, going back to this, uh, dito sa hospital. Kasi pag uh, lagi naisip, naisip natin na Malasakit Center, ang naisip natin sa si Bong Go, na siya yung nagpopondo ng Malasakit Center.
Ah, last year, ang isang miyembro ng aming pamilya ay na okay, na-confine sa isang uh, public hospital. So, while there, tinitingnan ko yung paano, no, how things uh, uh, is going on, kung ka- paano ah, paano yung mga uh, nang- nangyayari. Then, uh, ito pala, no? Okay. Ang Malasakit Center ay wala naman wala naman doon si kuan si Bong Go kung ating titignan. Okay? Wa- wala siya doon. Yung pondo ng Malasakit Center, hindi galing kay Bong Go yun. O hindi galing sa mga batas ah, kung saan ah, ano, parang initiated by ah, Senator Bong Go para matulungan yung mga Pilipino na nagkakasakit. Ayan. Kasi ito ano, sana i-ikwan natin ano. Ang Malasakit Center ay isang sa halimbawa sa isang public hospital ay isang opisina kung saan nandoon lahat yung mga iba't ibang government uh, agencies na tumutulong o nagbibigay ng uh, assistance, nagbibigay ng ayuda, et cetera, et cetera. Halimbawa, ang D S W D, siyempre alam naman natin na ang D S W D talagang ang isang function nito ay ito tumutulong sa mga nangangailangan. So, mayroong staff doon ang D S W D. Then, mayroon din doon na, halimbawa, D T I, Department of Trade and Industry. So, uh, tumutulong yan, ano? Then, ano pa, yung mga tumutulong, ah, PAGCOR, ah, tumutulong ang mga yan. Okay? At uh, iba pa. So, in other words, uh, yung pondo na, ibi, na ibinibigay doon sa nag, uh, nag-a-ask ng assistance sa Malasakit Center ay galing sa mga agency na ito, like D S W D, D T I, uh, PAGCOR, at saka iba, iba pa. So, sa nakikita natin, yung pangalan lang ni Bong Go ang inilagay doon para pag uh, makita ng mga kwan, ay yung Malasakit Center pala ay ang tum- ang nagtumutulong diyan ay si Bong Go, Senator Bong Go. Actually, that is not true. Uh, parang ginamit lang yung mga iba't ibang government agencies na tumutulong para yan, mapasikat itong si Senator Bong Go. That is exactly what uh, happened. Siyempre noon, na panahon ni President Duterte, napakalakas nitong si Bong Go kay the former president. So, yun, ano. Kaya, uh, yan, ano, uh, tayong mga Pilipino, isipin natin mabuti ang mga ito. Uh, huwag tayong, kwan, ano, halimbawa, meron tayong na, kwan na ito, magandang nangyari, et cetera, et cetera. Uh, i-fact check natin. Pag-aralan natin maigi yung issue. Hindi na lang ta- hindi na lang kaagad-agad ay maniniwala tayo. Kasi sa mga panahong ito, talagang ang daming mga fake news. Uh, ako ay naniniwala na halimbawa, ang mga itong mga may mga uh, mananalong uh, candidates, nananalo sila dahil sa mga fake news, uh, hindi hindi sila magiging leader. Eh, in fact, ang gusto natin, iboto natin talaga yung may concern, yung talagang tumutulong sa atin. Okay, so yan. Muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.